Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your, your daily ganap, your daily ganap is yours.
Shout out sa Bisara family.
Yes, yes.
Nagpapa-shout out sa akin ha. Panood yung ano ko. Video ko. Shout out sa Bisara family.
Tara, tara.
Pagbigay naman yan eh.
Maraming, maraming salamat po.
Thank you.
It's JAC Liner Bus eighty-nine oh seven Lucena Alabang. Sakay na and happy Sabbath to everyone. Hello mga kapuso! Happy Sabbath po sa inyo! Alagang Jack, alam na this! JAC Liner Bus, body number twenty-eight! Pacubao Kamias, V I A C Tex, galing Lucena mga kaibigan. JAC Liner Bus, body number twenty-eight! eighty-eight one forty JAC Liner mga kaibigan. Happy Sabbath. eighty-eight one fourteen JAC Liner. eighty-nine ten JAC Liner Bus mga kaibigan. L L I Bus seventy-nine ten. Dalahican L R T Buendia via A C Tex. Mga kapuso. sixteen sixteen Jam Liner Bus. Content. Thank you. Hello everyone. Padalahican na po. eighty-eight twenty-two. eighty-eight twenty-two po mga kaibigan. eighty-eight twenty-two. Mga kaibigan. eighteen fifty-five. L L I Bus. Here ye, here ye! It's JAC Liner Bus eighty-eight one oh four. It's Happy Sabbath Day! Mga kapuso!
Portehan lang sa'yo, guys.
Shout out Canales Vlogs! Kung ikaw nanonood ka, for more information, alam na this.
Ay, nagpinayos.
Sa ngayon po, yung mga pasahero po, here at eighty-eight one oh four JAC Liner Bus, mga kaibigan, Happy Sabbath sa inyong lahat. Yahoo!
Driver's preference. Dito po tayo sa JAC Liner Bus eighty-eight one oh four. Happy Sabbath po sa inyong lahat. Nakikita po natin, mga kaibigan, uh, dedicated to the Canales Vlogs. Dedicated to Canales Vlogs. Everyone, Happy Sabbath po sa inyong lahat, mga kapuso. Hey, what's up mga kaibigan? Nandito po tayo sa S C L C Pavilion for the Bi District Fellowship. Napadaan lang ako. Uh, pero may mga ano na tayo, may mga clips po tayo mga kaibigan. Mga pahapyaw lamang yan. Pero, yan, hello! Yan, uh, yan mga kaibigan po natin. Uh, from uh, saan po kayo, church?
San Rafael.
Yes, from San Rafael Church. Pakilala muna natin sa lahat ng mga taga JAC Liner. Si Pastor Joel Romero. Yan, may mga kaibigan po natin. Yan, mga choir members po. Ayan na. Yan, uh, bago tayo magtapos niyan, eto na. Eto na, bago na tayo magpunta ng San Pablo Central Terminal, nagpapasalamat po tayo. Pero, eto na, eto na. Eto na mga kaibigan. Yan, uh, uh, mamaya po, baptism po. Pero, alam na. Pero, sa ngalan po ng lahat ng mga taga dito po, may mga bisitang Koreano dito po sa S C L C Pavilion. At syempre sa lahat po ng mga taga JAC Liner, see you round. Mabuhay kayo hanggang kailan nyo gusto! Yahoo! Hello mga kaibigan, nandito po tayo sa isang classroom ng S C L C Adventist School. Nandito yung mga members ng S C L C Choir mga kaibigan. May mga ilan po ay Lucena Adventist Church mga kaibigan. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Suportahan po natin JAC Liner. Dahil po JAC Liner is alagang Jack, alam na this. Happy Sabbath po sa inyong lahat. Yuhuu! Yo, what's up mga kaibigan, mga kapuso? Nandito naman tayo uli sa South Central Luzon Conference. Shoutout nga pala sa Canales Vlogs, si Chester Salem. Shoutout din sa driver ng eighty-eight one oh four mga kaibigan. Kaya napadaan na ako dito sa South Central Luzon Conference Compound para kumain lang ako. Gutom talaga ako eh. Saka isa pa, nag-charge na muna ako ng cellphone.
Okay mga kaibigan, nag-charge na muna ako ng cellphone. Then, kumain ako. Uh, thank you very much, Alaminos Adventist Church at maging sa, sa San Pablo City Cell Church. Mga kaibigan, maraming maraming salamat sa hinanda nila mga pagkain. Napakasarap at pwedeng pwede sa standards ng Alagang Jack. Kaya hanggang dito na lang muna tayo pansamantala. Mga kaibigan, shout out muna tayo sa lahat ng mga Adventist Youths. Sa lahat ng Adventist Youths, magsulat na po kayo. Sulat, sulat na lang ninyo sa inyong mga papel ng mga Adventist Youths. Uh, shout out sa Adventist Youths. Apply na po kayo sa JAC Liner. Siyempre, driver, konduktor, inspector, at siyempre, yung mga mekaniko, naghahanap sila ng cashier, mga kaibigan. Kaya for more details, bisitahin ninyo ang Hiring JAC Liner Incorporated. At i-messenger, i-message mo sila. Paki-like, follow, and of course, i-message ninyo ang Hiring JAC Liner Incorporated. At uh, kung kayo po ay mag-a-apply po sa JAC Liner, ang mga Adventist Youths na mag-a-apply po sa JAC Liner, looking for Ma'am M G Cabriga, and of course, kay at syempre kay Ma'am Queenie Registos at sa iba pang mga bossing natin sa hiring department ng JAC Liner. Thank you very much. God bless po. At tayo po ay balik po tayo sa version two. This is the version two of JAC Liner Daily. Yahoo!
Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Commworks! Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor, and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Commworks. Commworks, located at second floor, S M City, San Pablo, malapit sa South Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Commworks.
Alvin Cayube and Kevin Mark Rapas taking you the journey in L L I Bus eighteen ninety-four. Dalahican L R T Buendia to the highest level. Siyempre, A C T E X at nauso pa ang mga technology makabago. Like Type-C na cellphone.
eight and twelve, Lucena Alabang. Next, eighty-eight one three five, Lucena L R T Buendia. And Dalma, papalit nga. Yan, si Kuya Nolly Boy Dulot. seventy-eight sixty-eight, Lucena Cubao Kamias. Here we go! JAC Liner Bus eight one nine eight, Lucena hanggang Cubao Kamias via A C Tex. So good! Happy, happy Sabbath sa inyo. Kasama nyo si J C at saka si Gilbaisa, JAC Liner Bus one nine eight, biyaheng Lucena, Cubao Kamias. Siyempre, sakay na, alagang Jack. Alam na this, happy Sabbath sa inyo, mga kapuso! Mauban, Cubao, Kamias, Isidro Restoles, and Rolly Paa. Mauban, Cubao, Kamias, JAC Liner Bus, eighty-nine fourteen. Alagang Jack, alam na this. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa. Alagang Jack, alam na this. eighty-eight one hundred, JAC Liner Bus, Lucena L R T Buendia, Roel Apordo. Don't forget, Ronald Malvar and Roel Apordo, JAC Liner Bus eighty-eight one hundred. Lucena L R T Buendia.
Hindi muna. Hindi muna.
Ayun, nakabalik ko sila. Oh, yung S M dyan.
S M po dyan, S M.
Hello. Malayo pa ho. Sige ho. Ako may makikita ho din sa daan. Sige ho.
Hindi muna pa diretso.
Oh, S M.
Hello.
Sige po, bumaba na po tayo. Sir, sir, sa S M mismo. Dito na po.
Wala pa, bababa sa tapat.
Thank you very much. Thank you very much. Happy Sabbath, JAC Liner Bus eighty-eight one hundred.
Shout out sa napakasipag na bus inspector na si Kuya Ramil Almonte. At mga kaibigan po natin sa JAC Liner at sa L L I Bus.
Shoutout muna tayo kay Roel Apordo at Ronald Malvar ng JAC Liner Bus Body number eighty-eight one hundred na biyaheng Lucena, L R T Buendia at maging sa Coco Media, San Pablo City Media Ministry of Seventh-day Adventist.
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.